Kaisan, magandang umaga. Dini po kami ni tatay sa Galyangan. Kukuha po kami ng ano, galyang po. May giti pong mga merienda. Merienda po namin ngayon. Yan si tatay. Tatay, good morning.
Ano po, yan.
Pambarita.
Oo. Okay. Sukal. Galing.
Palawan naman po ang tawag sa iba, tatay.
Hmm.
Sa ibang lugar, Palawan ang pangalan. Huwag po kayo kukuha ng yung isang punong ganito na may talbos. Huwag. Pag po kayo kumuha nun, magayot po. Hindi po maligat. Mm. Kagaya po nito. Yan, may mga talbos po. Yan na nga.
Ah, malakaw.
Ari, hindi rin po pwedeng kuhanin. Oh. May talbos po, ari. Tsaka po, ari. Yan.
Ang laking puno. Sobrang hukay na ito. Ang tagal na nito ay.
Kulang naguhukay na po.
Wala.
Ari tatay, maliit-liit. Walang talbos ah, tingin mo.
Kalat na yan.
Ha? Pinakanggit na, no?
Mm. Sobrang lalaki na ay. Sobrang.
Ang lalaki. Ayan ba? Yan. Maganda pa yan ah. Napipisil ko yan ah. Mm.
Ari tatay, aring isang ari.
Mm.
Walang talbos ano.
Wala. Mm. Mm. Mm.
Yun na yun.
Wala rin ah.
May bikuyo pati oh. Ito kinakain din mga kainsan. Oh.
Mm. Mm.
Ari na yun tatay.
Yan ah.
Kasama pa yun.
Mm. Oh. Pangukay kaya siya.
Yun po. Oh. Ito na yung mga kainsan. Ito na oh. Yan.
Ayan. Ah.
Dalawa ba tatay?
Mm.
Ang pagkuha po niyan isa-isa. Hindi po yung ano, isang buong ganito. Hindi po. Ang diskarte ay pa isa-isa laang.
Hmm. Hindi marunong niya eh. Hindi ma...
Abutin ng katanghali.
Oh, ako naraan yung tanghali hindi pa mapakukuha. Hindi ako marunong.
Anong dati?
Mm-mm. Nagturo sa akin si Pipiping. Maubahanin.
Ah, taga mauban.
Mm-mm.
Gawa ng ari huhukay mo yan tatay, lahat.
Ay, ay hinukay ko paikot.
Kaya nga.
Ah. Sala.
Yung pala ang paghuhukay po, yun. Ganun po.
Isa-isa pala ito.
Pauti-uti. Kagaya po nito, walang talbos. Itong punong ito po, walang talbos. Oh. Hindi po ba yung huhukayin mo isang lakos? Kagaya po na rin. Are, huhukayin mo lahat. Ay di, hanggang tanghali ka na po. Yung pala ang diskarte, ano mga kainsan.
Mm. Mm. Ang laki na rin.
Yan.
Yan.
Pwede na ito, tatay.
Mm. Ang laki.
Dami na.
Ang laki niyan.
Ano?
Mm. Eh. Ayos na. Ito, laki. Ito mo.
Yan ang maganda.
Laki. Mm. Yan, ang galyang.
Hmm.
Tapos ito mga kainsan, ito na may mapadigkit laang. Tinanim po natin yung ano, yung kinuha para sa pag may ilang buwan, tubo na po uli yan. Yan po yung mga padigkit laang. Yan tatay ang giant. Pagkalaki. Hmm. Pagkalaki po. Kaya naman pagdadala na.
<laughs>
Yan, tinanim na po ng itay din eh.
Hmm.
Yan. Sa, sa mga pugwang po.
Yan. Ayos na.
Tinanim na po. Tapos ito pa yung isa. Itinanim sa isang pugwang. Tapos, ari, may pugwang na malaki. Itanim uli natin ari isa. Yan. <clears throat> Pimapapatong lang. Kalahating ektarya. Ang lawak po pala nito. Nasa kal ito yung kami pinangunguha lang ay sa bungad. Kami po takot pumasok dito ni Miko.
Sabi ito.
Kalahating ektarya. Ito hindi namin napapasok tatay. Tamo. Kaya po ako kami takot pumasok dito eh. Pag hindi po namin tukoy ba, baka po pa kami mapabalaon. Hanggang diyan pala tatay yan.
Oo.
Ah.
Wala pa dito.
Ay, hindi kami nakakapasok ko dito. Walang bakas oh.
Ah, wala din wala kang napasok dito.
Kaya nga.
Nakakatakot nga.
<laughs> Para sa pelikula eh. Mm.
Ba, nakakatakot to.
Dito po.
Tayo na.
Dito po pati may nanliligaw na tay.
Oo. Hindi na rin niya.
Ililigaw ka po dito.
Ang lalaki ng baliti dito eh.
No, may malaking baliti dyan. Ayaw magpakuha ng camera din yun.
Eh, ang laki ng baliti dito.
Yan pa hanggang doon.
Dito. Oo, doon sa dulo pa.
Hmm, ayan, ang masarap tatay.
Oo.
Kumuha na rin po si tatay ng galyang. Tatay, ari pa oh.
Talbos. Eh, pag tayo may dalaway.
Ako'y kulag dito. Ari tatay oh. Yun, ari, ang maganda.
Yan.
Tatay, ay bago pa lang ari oh.
Ah, huwag na. Ahan.
Yan, tamo. Yan, yan.
Yan. Ay, huwag yan. Masyadong ngalpa.
Hangalin pa. Ito pa pala hanggang dito.
Lawak ito. Eh, eh. Di maliligaw ka dyan. Oh.
Doon lang kami lagi sa bungad.
Eh, eh. Maliligaw dito. Bulwag may puno ng baliting malaki ay.
Marami na daw naligaw dito eh.
Ay, dami dito naliligaw. Oh. Tapos to.
Kaya ako hindi napasok ng sulo.
Yan na. Tama na ito. Meron pa akong nakita doon. Eh, maganda isa.
May tatay, ari, hay, ari. Ano maganda tay? Ganon din, ari, tatay, tamo. Yan ang maganda, tamo. Yan ang mag masarap gulayin.
Hmm. Ay.
Nakakain ng laman. Ginagawang payong, pandong. Pag po malakas ang ulan, yung pinakamalaki nito, pinapandong po.
Pandong. Yeah.
Tapos ay nakakain ng talbos. Binalatan ko siya mga kainsan ng balat na balat. Tapos gagayatin ko ng kasarapan. Ilalaga na po natin. Makalipas ng isang oras mga kainsan. Hindi ko pala naipakita sa inyo kung paano isinalang. Basta tinadtad ko lang at sinalang. Yan. Ang galyang. Ah, ay. Luto na. Ah, ay kitang-kita na. Mm-mm. Mga kainsan. Mm-mm. Mm. Ate pong gagataan at talagyan ng tamis. Maligat na mayabo pa. Mm. Ah. Uh. Hahanap lang tayo mga kainsan ng ano, pampitpit po. Sinaunang yung mga ginagawa pong plato eh. Maganda yung bagong bagsak. Talulo po kung tawagin. Talulo. Maganda po ba'y bagong bagsak? Yung mga dalawang araw pa lang. Yan, ito po. Mga dalawang araw na po itong laglag pero maganda pa. Matibay pa. Ginagawa din po itong plato. Hmm, pag may mga okasyon sa bukid po. Kainsan, parang ang dumi ng kaldero mo. Kailangan po ay nausok-usok pa ha. Pag kayo mag-ano, pag po yan ay hindi nausok-usok at inyong pinitpit, ay hindi po yan maligat. Tanggal ang yabo niyan. Areho, nahugasan na natin, napatuyo na. Are, sasalpak mo din eh. Kailangan po wala na rin tubig, nataktak na natin. Are, kaunti lang ang salang ha. Ayan. Na naalala ko ang, ay, nalaglag pa. Yan, tumalsik na po. Nalipad, ay sayang biro. Isang sakmal din yun ay. Hmm. Yan, tapos, sige na rin. Pipit-pitin ninyo. Gagatan pa po natin ito. May pasunog po ito. Yan. Tapos ay ilalagay po ninyo din eh. Ah, ay walang joke. Ayan. Ang kinalabasan mga kaisan. Ah, ah. Husay aray. Tamo ka mamaya mga kaisan. Pero yung iba po hindi na ginaganto. Ay sa amin po ginaganto. Pinipitpit po. Malinis naman ang ating kamay. Kakamayin ko na rin ah.
Yon. Yon. Ay, isang sadya ba yung pinipitpit? Ay, sadya. Ah. Nako. Yan, si nanay. Ah. Hello po kay Tia Edisa. Tia. Naay po. Oh. Nasa Laguna.
Bakit paborito mo yan?
Oh, <laughs> Galyang. Kay Tia Pili. Nasa si Tia Pili ah.
Ah?
Kapatid po yung tatay. Sariaya naman.
Kabila eh.
Ah, Candelaria. Diyan po ang mga tiyahin. Namimiss daw nila are. Oo man, mapapanood na niya. Ah. Lapot na lapot. Sa gata.
Kaya nga talulo, ano?
Talulo. Pwede naman siguro pag walang talulo ay ano. Pwede pong kahit ano.
Oh, dati kami umapit sa plastic. Ay.
Hindi pwede. Gawa lang ito pong talulo, makunat. May isang unat. Ah. Ah, tama na, nay, hoy.
Ano?
Yan ang ligat. Mm.
Ang ligat nga niyan. Ay, ang sarap niyan.
Yari na po. Pit-pit na po lahat. Nilagyan po natin ng pasunog. Kaunti lang po. Para nagkakaramelize. Ito. Kilong asukal po ang ating nailagay dito. Nilagyan ko na rin po. Tsaka gata. Lahat. Kakapot-kapot. Hmm.
Oh, sarap.
Yan. Kakain po. Naku po. Asa. Yari na po. Paigahin ko lang po ng limang minuto. Ah, nanay, tikmi. Yan. Ay.
Ang sarap niyan.
Quality. Itikman muna natin mga kaisan. May, may ano po tayo ay. May patrabaho po. May maigi din po mamerinda mamaya ari. Titikman lang po natin. Hmm.
Mm-mm.
Pakakaliga.
Quality mga kainsan. Kakain po. Mm. Angal. Check me. Tol.
Sarap.
Ano na? Kakain po.
Kakain po.
Kakain po. Ah, talagang.
Ah, ah.
Pagkahusay.
Kakabisa.
Ang kutsara pala ah.
Mm-mm. Mm. Ligat. Kuha ni Kuya, tatay.
Ah, sarap.
Kuha ninyo.
Mm. Ang ligat pa kayo, no?
Mm. Mm. Pagkakain yan.
Mamaya, pam pamimerienda po mamaya.
Mm.
Hapon.
Sombrero.
Ganda, oh. Mm.
Kain po. Mm.
Ay, bisa.